Nakaabang naman po itong mga ito nandito. Karating ko lang guys at alam na alam na may dala akong pagkain. Bibili na ako na itong Integra 1. Kasi ito yung hinahalo ko sa kanilang kanin. Lang. Ay, ang gulo lang. Parang hindi na ayos. Yung iba wala pa eh. Tapos nakarang binibenta ko nga po yan, tinatawaran 300. Hoy! May ganun pa ba ngayon? <laughs> Tanong nga yung sarili ko, may ganun pa bang presyo ng manok ngayon? 300? Para maging ganyan po kalaki yan, 6 months po bago maging ganyan kalaki, oh. Tapos hindi pa nag-iitlog yan. 6 na buwan mo pong papakainin at alagaan. Di ba? Hindi naman yan kumakain ng lupa mo. Kailangan po yun ng mga pagkain din na tulad na itong papakain natin sa kanila. Di ba? Tapos sa tawaran, ganon. Uy. Very wrong. <laughs> Sabi ko hindi. Sabi ko lang, hindi po. Thank you. Ganon. Hindi kaya. Hindi mo talaga kaya. Maghihirap tayo. Kung ganon tayo magpresyo. Una ka maghihirap sa mga nag-alaga ng manok. You first. Yung iba dito wala pa eh. Yung may sisi ng isa wala pa dito. Ito pala yung nandito, yung brown wala pa. Siguro naman hindi mo siguro nawala yun, di ba? Kasi wala pa rin siya. Ang pinala eh. Yan sila. Pero kung kompleto na yung tropa, pwede natin sila pakainin, guys. Kanin ko lang yung pinapakainan ko sa kanila. Wala. Magulo na sila. Oh. Diba? Ang gaganda po nila para bilhin ng 300 lang. <laughs> At ang lalaki po nila. Kaya may mga balahibo nila ang lulusog. Mukhang hindi sila napabayaan. Tapos nakagala kasi sila kaya maganda rin yung mga balahibo nila. Pinagtatandaan ko na rin pala nakaraan yun. Tapos makita yung mga paa nila, may mga tanda na yan. Hindi nga dito, ano, parkoy. Kaya na may tanda na yan.
Ito hindi talaga yung maamo, kaya umasa maamo yan. Ito, medyo okay pa to. Okay pa to, pero ay magpa... Tapos, tatawaran na 300, oy. Sa pakitabi na lang muna yung 300, guys. I-invest nyo na lang muna yung 300, joke lang. Ito yung barat na barat naman ng mga person ay 300. Hindi, market ko talaga sa kanila 500. Ito 500 yan. Ito 550 yan. Kala nung ganun kataas yan, 600 yan. Ganun ko kataas yung presyo, bahala kayo kung bibili nyo o hindi, walang problema. Kasi, alam, malaki po to. Ay, nagpahuli. Bahala ka na nga dyan. Ako na nagsasabi dun sa ano na, hindi kaya. Tsaka, tama na yung ano, discount. Sobrang discount. Sobrang barat talaga. Magpass na po tayo dun. Ito tayo magsabi na, no? At parang may itlog na basag na. Hoy! Parang may nabasag na itlog. May bugok na itlog na nabasag. Ito, may tanda na rito. Ay, mataba pa rin naman siya kahit papaano. Kahit papaano. Pang ilang days siya na to dito? Halos 6 days na siya dito eh. Buti hindi siya pumayat kasi nung dinala ko dito, kinulong ko pa to. Nahilo na. Pumayat. Diba ang ganda ng mga kulay nila ngayon? May mga black, may brown, may bulik. Halos kompleto na yung kulay. May gray. Nasaan na yung gray? Hindi man gray. Yung dominant yung tawag niya. Dominant CC. CC mo. Teka lang. Yan, nakaabang na sila. Huy! Ikaw, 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 ikaw lagi maeksena talaga ni. Itong bulag na to. Ay, sorry, bulag talaga siya pero malagi siya maeksena dito sa taas. Grabe naman tong mga chicken natin ay. Bebenta na natin mga kaben. Bebenta natin iba kasi ang dami na rin nila. Tapos ayun yung bagong lalaki na pinalit ko sa tito ko. Actually, galing din siya sa akin. Tapos pinagpalit ko lang ng karaan. Tapos ngayon pinalitan ko ulit kasi nga wala nang barako, binenta natin yung brown. Gulo, no? Gulo ng buhay. Gagawin kong barako pero hindi ko na ano. Yan no, yung bulik na yun. Kasi pumayat. Ito, yan. Pumayat siya yan. Sa mga sisiw, pinakawala ko lang dito kasi nga pag umaga, aga-aga pa lang, pag ano, puyat ako, hindi na gumigising na agad para sa kasuin sila. Kaya ayan.
Ito nga yung bagong lalaki natin. Maganda rin siya. Pero di ko alam kung magstay na ganyan yung katawan niya kasi, di ba? Kailangan laging ano yan, maintain sa pagkain. Pag hindi na maintain, for sure mga yayat. Itong mga ano natin, lumaki na rin, mga dumalaga. Ito yung isang may sisiw nakaraan. Tsaka ayun, naibenta ko na ibang sisiw nito, ng itim na to. Yung medyo mas lalaki, medyo mas malalaking sisiw sa itim yan. Ito, yung medyo maliit sa brown. Ito ngayon yung gagawin sana nating barako. Kaso ano, tingnan mo, payat siya ngayon. Nagkasakit daw eh, hindi ko naman alam kung ano sakit niya. Bigla lang siyang pumayat. Sana yung magagandang inahin natin. O, ayan, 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 ito. Tsaka yung isa pang itim. Ayun, yung magkatabi na yun. Ayan. Ayan, eh magandang inahin yan. Malalaki yung katawan talaga. Dito lang natin isa manipis. Hindi makalaparan yung likod. Ito din, mayroon tayo dito. Ayan. Mga pinapakawala ko na kasi yan sila mga 3 months. Hindi tulad na itong mga maliliit na ito, maaga ko pinakawalan kasi nga labas ng labas dun sa kulungan sa bahay. Eh, minsan, lalabas na iiyak, hinahanap yung inahin, yung nanay nila. Kaya ginawa ko, pinakawala ko na, bahala na kayo. Sige, mag-survive na kayo. Gusto niyo nagagala. O ayun, maggala kayo. Literal na gala kayo ngayon. Maghanap kayo ng mga makakain nyo. <laughs> Ganun na ginawa ko sa kanila. Na ano kasi ako, napagod ako karaan. Tipong minsan kulang ka sa tulog, hindi ka katulog mo, tapos iyak na ng iyak. Nagpapagaspasan sa labas ng bahay. Kaya tuloy ako na pinakawalan. Tapos marami nang ama kami. Ayun ngayon siya sabi na ano, pag inalaga mo ng maayos, mabibigla ka na pag lumaki. Halos sabay-sabay. Ayan, malalaki na sila. Nagkatay kami kahapon dalawa. Yung isang maliit na lalaki dito kinatay namin. Tapos nagkatay din kami isa pa. Uy!